Standing muna, tapos next may mga nakaupo, ganyan. Tapos, doon kasi sa previous shoot, tama, doon sa previous shoot ng ibang ano, more on formal and ano, kaya ang gagawin namin sana ngayon,
Ah,
Creative.
mas creative, tapos more on funny, comedy, ganun, para ano, para may iba naman.
okay po. May kiss po dito.
<laughs> Sige, start tayo sa post na ano, tayo ka lang muna, tapos yan.
<laughs>
Tapos medyo side ka ng konti pa ganun. Ay, hindi, hindi, harap, harap ka. Yan. Tapos ganun ka. Aba, lusot ka pa konti. Ay, isang kamay lang sa pababa. Tapos lusot ka ng konti.
Smile. 1, 2, 3.
High school, bata-bata kayo.
Okay, 1, 2, 3. Tapos, tingin ka lang dito, ano, Carla. Tapos dito, kuya, ano, kuya.
Kinikilig si Carla, parang gano'n.
Tapos, kinikilig ka, Carla. Yan. Ah. Tapos, yan.
Yan.
Straight lang po talaga?
Ah, okay. Ay, huwag mo na mag ano. Ang sabi mo, masabi ako pag ano, na kayo ng ulo.
Ha? Ba? Dito ang angle ko. Dito ang angle ko.
Hindi niya daw angle yun. Yan.
Okay lang po.
Ready?
1, 2, 3. Tapos, tingin kayo dito. Yan. 1, 2, 3.
Ay,
Tapos yung eyelids niyo, ganun lang.
Ay, ang ganda. Tama daw?
Yan. Yan. Okay, ready? 1, 1, 2, 3. Tapos tingin, ano, tingin dito na nakawaki, tapos ganun. Yeah, 1, 2, 3, waki!
Wacky, wacky, yan.
Isa pa. Yung labas ng dila, try lang ng labas ng dila.
ay.
Yeah, 1, 2, 3, waki!
Ito.
Yan, kabilaan ng tingin. Okay, ready?
1, 2, 3.
Isa pa, 1, 2, 3. Tapos, tingin na. 1, 2, 3.
Bakit?
Isa pa.
Kinikilig sa kuya.
Isa pa, 1.
Okay, ganun sa kuya. Sige. Sige siya.
1, 2, 3. Okay, ready? 1, 2, 3.
Smile ko ba?
Sige, smile lang. 1, 2, 3. Okay, ready? 1, 2, 3. Sige, kaya ganun mo. Yan. Eh, ganun, parang ano, posing. Yan. Okay, ready? 1, 2, 3.
Ay, ang cute.
Isa pa, 1, 2, 3. Wacky! 1, 2, 3, wacky! Okay. Okay.
Nakatingin ka sa kanya, Carla. Tapos ikaw naman, tawang-tawa ka. Yan.
1, 2, 3.
Gini.
Yan.
Ay, ganito?
Yan, ganyan po.
Tama.
Ano ako pala?
Ganyan, ganyan po. Ah, ganun.
Parehas kayo.
Tapos ikaw, ano, Carla?
Pag ganun.
Dito din, pag ganun din.
Kaya mo ba? Sa tapos sa may itaas.
Kabila. Yung kabila. Yan.
Kaya mo itong kabila. Yung nakaganon. Para balance din.
Parang monkey na nagpapakyut.
Oo, parang nakaganon.
Ganun.
Ay,
Tapos medyo side, dito ka ng konti. Okay. Ready? 1, 2, 3. Isa pa. Baba, baba nga.
ah?
Wait lang, baba mo muna. Tapos pag nag-3 ako, gano'n kayo. Para may force.
Sige, sige, sige.
Yan, ganyan.
Ikaw naman, Carla.
Ah.
Okay. Sige. Pwesto.
One.
Ready? 1, 2, 3, go!
Eh!
Tapos tinginan.
Tingin na.
1, 2, 3, go!
Okay, smile.
Okay. Another one. Isa pa. 1, go! Isa pa. 1, 2, 3, go! Wait lang po. 1, 2, 3, go! Go! Isa pa. Isa pa. Ah, ikaw ganun kayo lang.
Huwag mo siya, si ano na lang. Di parang dito kay Carla.
Yan. Last tingin ka kayo lang, pag ganun lang. Okay, ready? 3, 2, 1, go! Yan. Isa pa. Another one. 1, 2, 3, go! Yan. Tapos tingin na naman kayo. Tingin na. 1, 1, 2, 3, go!
Seryoso pa rin? Hindi ko makita siya.
<laughs> Okay lang.
Ayan, Kuya P, si Carla nga pala tsaka si Jomar.
Grabe. Eh, iba para talaga ang appeal ni Carla sa personal.
Oo, sobrang ganda talaga, no?
Grabe.
Ano masabi mo?
Kinikilig ako. Sa love team nila, sa love team nila.
Bira. Oh,
Dito, dito na.
Diba?
Sa loob.
Tapos tingin kayo dito.
Kinakaway mo.
Duduy!
Ba't kinakaway ko?
Ha?
Kaya mo daw, Jay.
Kawain ko silang dalawa.
Oh, yung dalawa. Siyempre, pati si Jomar. Ay, grabe ka talaga. Kaya turo pa to.
You.
Uy, pati ito. Ang bira. Turo, turo. Nakikipagturuan kayo. Basta JP, hanggang tingin lang ha. Bawal ka lumapit. Hanggang dito ka lang sa may pintuan.
Oo, di nga ako pinapapasok dito.
Yan.
Kanina pa ako dito.
Oh, napagbigyan ka na ha. Napagbigyan ka na.
Tingin-tingin lang.
Oh, tama. Hanggang tingin ka lang ha.
Parang ano lang, starstruck lang ako. Parang
Oh. Kasi bago ka bumalik ng Germany, no?
tagal ko hinintay ito, grabe.
Ano masabi mo, bro? Parang grabe titig mo.
Di, dati napapanood ko lang sila sa laptop ko, sa TV ko.
Ay, kaway mo, JP.
Hi, Carla.
Uy, grabe. Ay, pakaway kaway, wala kaway.
Eh, wait lang, si Jomar din. Nakawayan ko din.
Ah.
Hi, Jomar.
Si Jomar. Si Jomar. Ala. Ay, ala.
Hello.
Ala. Yari ka.
Mali, mali. Bro.
Bro, labas ako. <laughs> Labas ako dito. Labas ako dito.
Ay,
Bira, bro. Ano?
Ako po, ito lang.
buti sinundo ako ni Kuya dyan sa bahay. Sana wala ako dito ngayon.
Hanggang tingin ka lang, basta. Basta hanggang tingin ka lang, ha?
Nagpaalam ka ba kay Kalingap Rab na pupunta tayo dito?
<laughs> Huwag mo ko ilaglag.
Tapos, try nyo lang ano, nakatingin kayo sa
Alam ba nila?
Alam nila yan.
so kahit hindi nyo.
Kaya tayo nakapasok eh, di ba? Alam nila yan.
Kasi parang nagulat.
Uy, JP!
Okay, one, two,
Ay, grabe, kinikilig ka.
Iba, nakakilig talaga sa personal pala talaga.
Parang ano?
Hindi. Nakakakilig sila na medyo masakit sa mata.
Parang play safe ka dun ah. Play safe ka dun.
Hindi, pero iba pala yung jomcar sa personal.
Di ba, bro?
Kaya sa mga fans natin yan nanonood, try nyo din bumisita ng Daet. Ano, fan na fan po ako ng jomcar talaga.
Guys.
Kaya sana wala tayong basher.
Guys, huwag kayong mag-alala. Dito lang to sa pintuan si Kuya P. Ayan o, hindi makakapasok.
Si Jensen, pinipigilan talaga ako niyan. Pero binihisan pa niya ako para makapunta dito.
Pumira.
Huwag mo muna.
Oh, grabe, JP. Tinan mo, JP.
Eh, tinitignan ako ni Carla.
Uy, kawayan mo, kawayan mo. Kawayan mo, JP.
Hello po.
Ay, grabe ka. Di pa kaway-kaway ka pa. Sumbong kita kay Kuya Nel.
Tapos ano, parang nakaganon lang. Sa may, nakaganon po.
<laughs>
Si Junel, siya pa yung nagpili ng susuotin ko.
Si Nel?
Oo, sabi niya, suotin mag long sleeve ka na ano, itim
Sabi ko na nga ba?
Paano pag ano?
para hindi umangat yung
Cheers.
Kaya pala parehas yung tela ng damit niyo ni Joms.
kulay mo.
Pag ito?
Alam ni Kuya Nel.
Sabi niya, kayo manggi yung damit mo pero white yung pants para makita yung haba ng legs mo.
Pambihira si Kuya Nel. Kuya Nel, kaya pala di ka sumama dito, Kuya Nel.
Nakatingin dito po or sa'yo?
Ikaw pala nagpili, tapos akong pinahamak mo.
Ay, sorry. Ganyan lang.
Eh, sinabi talaga yun ni Junel.
Parang paduling?
Ayun, oh, yari. Alam niyo na, alam niyo.
Dito kayo naka...
Kuya P.
Uy, may pa-lollipop.
Okay, 1, 2, 3. Isa pa. 1.
Grabe si Kuya P. Kuya P, naman sabi mo, Kuya P.
Tapos try nyo daw i-ganon sa akin.
You're the air that I breathe. Yes, and you are all that I need. You are the sun, a gift of light.
Ready? 1, 2, 3.
You are the moon, my
Isa pa. 1, 2,
Sige mo.
comfort at night.
3. Another one.
You are the water that keeps me alive.
1, 2, 3.
Pwede mo maka-request?
Ano po?
Wala po bang medyo mas, ay yung lips to lips, yung kiss to kiss, ay, <laughs> kiss lang pala.
Ah, sige. Mas maganda yan. Ay, sige. <laughs> Pwede naman.
Yung medyo, hindi. <laughs>
Magkaharapan.
Uy!
Kaya mo lumuhod, Kaya ba? Kaya ba?
Maganda pa kayo?
Uy! Lollipop!
Eh, ilapit. Uy! Ay, ilaway mo na. <laughs> Hello, Nanay Cynthia. <laughs>
Sige, ganyan lang. Tuloy lang. Tapos parang nagkakwentuhan lang.
Take my hand. Take. Pangit naman.
Ah, sige. Hawak na lang. Ganun na. Yan. Hawak yung dikit yung kamay. Yan. Tapos, yung mukha niyo nakapaganon. Tingin ka pa ganun. Hindi. Yan. Yan. Parang nakaganon ka lang. Nakaganon na.
Ah, ganito lang.
Yan. Yan. Okay. Ready? 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Another one. 1, 2, 3. Dito. 1, 2, 3. Okay. Tapos,
Ah. <laughs> Grabe, photoshoot naman to. Ganun talaga. Grabe, sayang naman.
okay, ready. Ano lang, yung ganito lang yung smile. Kaya ba yun? Yung ganito lang yung
Dito ako.
Ah. Ano, yung noo mo din na dito. Yan, ganon.
Ano? Ah, sige, sige.
Yan. Okay, ready? 1, 2, 3. Isa pa.
Di mo ako ganun. Naduduling ako.
3. Isa pa. Tapos tingin ka dito, Carla. Tapos tingin ka din pa dito. Tapos magkadikit yung ganito niyo. Kaya pa.
Ano to? Ay.
Dito mo yung kamay. Yan.
Tapos.
Tapos kayo magkadikit yung ganito niyo. Yan.
Opo ako, hindi na.
Sige na po ka dito para. Yan.
Parang nasa Elvis Presley.
Okay, ready? 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Tapos try daw po ng seryoso. Naka-fierce. Yeah. 1, 2, 3.
Teka.
Okay, smile naman. 1, 2, 3.
Tingin sa kanya, Carla, habang nakasmile.
Ha?
Tingin sa kanya si Carla.
Ay, tingin ka pa. Ayan. Yan. Tapos, tingin ka dito, Carla.
Hindi, nakadikit pa rin.
Tingin ka dito, Carla. Tapos, yung mata mo po.
Yan.
Yan.
Yung mata mo lang.
Nakatingin din.
Hindi si Carla ang titingin. Si Jomar nakatingin lang.
Yan.
Yan!
Another 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Correct.
Ano? 1, 2, 3. Okay. Ready? 1, 2, 3. Another one. 1, 2, 3. Okay, pa po. 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 3. Okay. Another one. 1, 2, 3.
The Miss Universe. <laughs>
Tapos, ano, isa pang ulit na ganun, pero nakatingin naman. Tapos, kaya mo din pa kuya mo gaganon.
Good.
Kabila, kabila.
Oh.
Yan. Ay, mali pala, kabila pala. Sorry. Tama. Ito din, ano, Carla, kabila.
Nakaganito.
Ito din, Carla. Oh.
Ayun, kailan pa kayo yung kabila.
Yan. Tapos, nakatingin kayo.
Naka-headphone. Sila katingin.
Tapos, tingin kayo dito. Tapos, magkadikit yung gano'n. Yan. Ah, wait lang.
Sige.
Proceed tayo ng konti. Excuse po.
Ano?
Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Sige. Isa pa. Ang ganda ng Carla, yung parang nakapikit kang kasmile. Sige, tingin naman dito. Nakabukas ang mata. 1, 2, 3, sige. Taas. 1, 2, 3. Okay, another one. Sige, isa pa po.
Siya pa po.
Last. 1, 2, 3, go. Okay.
Ayan, hello Carla and Jomar. Bro, pasok na.
Uy.
Ayan, sila Carla, ikaw na nang gustong ano.
Ay!
Hello po. Nice to meet you po in person. Ay, pawisan po ako.
Bro. Ah, isa post. Ay.
Ay, Carla.
Ay, okay na bro.
Ay.
Oh, di ba gusto mo mag-picture sa kanila?
Okay na.
Picture na kita.
Ano, fanboy po ako nilang dalawa. Nilang dalawa. Kaya,
Picture mo kayo, bro.
ano, pwede ako magpa-picture sa kanila?
Okay na. Ito na, picture na kita.
Picture daw, Carla.
Masakit man sa loob ko, bro, pero kailangan.
Saan ako, Jomar Pepesto? Saan ako
Focus sa ano, guys.
Saan ka papisto?
pepesto?
Doon, doon bro.
Ah, sige.
Ah, okay.
Ay, grabe.
Magsasalamin pa po ba ako?
Okay lang. Sige.
Ayan na, ayan na.
Joke lang. Joke lang bro. Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Okay lang.
Baka mamaya.
Ah? Sige, okay lang.
Sige.
Walang problema. Oo.
Bro, medyo na... Oy! Grabe!
<coughs>
Very good, very good. Very good, very good.
Picture po.
Oh, JP, huwag ka masyadong lumapit, JP.
Ay, dito.
Ah, sige.
Bro, may distansya.
Yun.
Hintay lang.
<laughs>
1, 2, 3.
Distansya.
Okay.
Okay ba? Yun, gusto ko lang sabihin na sobrang masaya ako ngayon kasi na-meet ko kayo in person.
Joke lang.
Hi, Carla, Jomar.
Thank you, thank you, bro. Nice meeting you.
Wala naman akong masamang intention talagang hindi ako pumunta.
Ah? Ay, grabe.
<clears throat>
Iba kasi bro, yung nakakarating sa akin bro eh.
Siguro yung mga hearsay na lang, yung mga dagdag kwento na lang yun. Dagdag bawas ng kwento. Pero deep inside sarili ko, proud na proud ako sa inyo. Support totally, sinusuportan ko din Jomar. Nanonood ako, kinikilig ako.
Thank you, bro.
Lalo na pag after work. And yun, sobrang stress reliever ko ang Jomcar.
Ay, grabe. Thank you, thank you.
So, ipagpatuloy niyo lang yan. Sana magkatuluyan talaga kayo.
Eh, eh.
Uy!
Yun.
Alright, alright.
<clears throat>